Yeah.
Ito yung tinuturo ng anak ko kahapon pa. Ang, ta- ang, ang tawag dito? Ha?
Puso ng saging.
Puso ng saging. Buti pa ang saging may puso. Tsari. <laughs> Humugot na naman ako ng malaki. <laughs> Ayan po. Ganda talaga dito sa pwesto ng ano. Tapos ayan. Itong malaking building na yun sa likod, ano yun, ah, simbahan. Ginagawa ng kampo. Ang school namin, kalapit lang ng ano, ay, ang aming school kalapit lang ng kampo na sundalo.
Kinain ko na.
Kaya medyo ano kami ngayon. Medyo safe kami dito sa paligid ng, ah, tapos yan, ito yung school namin.
Oo, kinain ko na.
Huwag kang magulo, Edis. Ito po yung mga bahay na ano, reserve para sa mga sundalo. Kasundaluhan natin. Ayan. Dito na sila naka, nakatira sa paligid ng kampo. Kaya po ganyan yan kasi ka, kampo nga po ito ng sundalo. Kalapit lang ng school namin siya. Bye-bye ka na, Elise. Please. Please eh. Bye.